I don't fry eggs in oil anymore. Now I fry them in water. That's right, in water. The water has started boiling. Now let's use vinegar. I'm using white vinegar, but you can use whatever you have at home. Add a tablespoon of vinegar and then mix it well. Once that's done, add salt. Add a small spoonful and mix one last time. Then you can add the egg. After that, just cover it. If you prefer a softer yolk, you can leave it for three minutes. If you like the yolk a bit firmer,
Hala. Ato ra di kadali. Masubukan niya. Ayan natin.
So ito na, may kawali tayo, no. Tapos kuha tayo ng tubig. Lagay natin sa kawali. Isang baso lang nilagay ko guys ha. Yun. Yun, nalagyan natin ng tubig. Tapos hayaan natin siyang kumulo. Pagkulo nito, lagyan na natin ng asin at saka vinegar. Yun. So mga ilang minuto. Yan, kumulo na. So lagyan na natin ng vinegar. Ano lang naman, mga isang kutsara lang ng vinegar. So ito ang ginamit ko, Silver Swan two na vinegar. Nilagay ko. So nalagyan ko na, hindi ko lang napakita. Tapos lagyan natin ng asin. Yan, lagyan natin ng asin. Tapos sabi doon, i-mix daw natin. Mix daw natin. So tignan niya natin kung ano maluto, maluluto talaga. So tignan natin. Pagkatapos niyan, saka natin lagay yung itlog. So ganito lang pala mag-fried, no. Hindi mo na kailangan mata- gumamit ng mantika. So ayan, kumulo na. Ito na ang itlog, lagay natin. So biyakin natin yung itlog. Itlog to ng manok ha, hindi itlog ng itlog mo. Bugok yung itlog mo. Ayan. Nalagay ko na. So hintay-hintay na lang tayo para maluto. So sa susunod, ganito na ang lulutuin ko. Hindi na ako gagamit ng mantika.
A few moments later.
Natatalsikan pa ako kasi. Ayan, medyo luto na siya. So hintayin na natin mga ilang minuto bago natin kunin. So ito, pwede na to. So lagay mo natin yung taklob dyan. Tapos, ayan, kunin na natin. Wow, ganito lang pala. So di na kailangan ng mantika. Di mo na kailangan matalsikan pa ng mantika. O, hirap talaga akong magluto nito kasi natatalsikan ako ng mantika guys. Ganito lang pala ang hack na ginagamit. So yun. Ayun, luto na. I-off muna natin to para safety.
Then, tikman natin guys kung anong lasa. Ayan guys. Uy, totoo nga. So, ganito na pala mag-fried guys. Hindi ka na natatalsikan ng ano, ng mantika. Ganyan natin. Hmm, ito na, tingnan natin. Moment of truth. Wow, totoo nga pala. Hmm. Masarap. Okay ah. Subukan nyo guys. Madali lang pala, hindi na kailangan ng ano, mantika. Mag-fried ng eggs. So, yun lang guys. Follow, like, and share. Thank you.